Hello po mga bro, mga sis, yan. Kararating lang po namin dito sa aming transient na tinutuluyan yan po. Pakita mo si LIZA. Yan, yung bangka pong malaki umalis na. Bali, overnight po kami ngayon. Susunduin po kami dito pa, ay, bukas ng 1. Yun po sabi ni Boss Toto. Na, bali, napuntahan po namin ngayong araw na ito, 6 na isla. <laughs> Masayang masaya po kami ni Lisa.
Nag-island hopping kami.
Ngayon lang po kami nakaranas ng ganito.
Madaming islang pinuntahan.
Marami isla talagang pinuntahan. Isang araw lang, yun lang.
Mga isang oras, tagi isang oras.
Isang oras, isang oras. Masaya na po kasi napakaganda po ng lugar. Nakakahinayang kung hindi mapuntahan lahat eh.
Maganda eh, sobrang ganda.
Kaya sinamantala po naman. Eh, total, wala naman po kaming ginastos dito. <laughs> Pagkakataon na po ito.
Sabihin ganun. Yan.
Kaya salamat po ng marami mga bro, mga sis, kay patuloy nyo kami sinusuportahan. Ayan po. Yan, ito. I love Pasil. Pasil? Ayan.
I love Pasil.
Pakita mo doon.
Tayong dalawa. Kasi nakarap sa atin, ba't na ko bibikuhin?
Welcome, Pasil. Ayan po. Beach Resort. Ayan, isda ito. Ang galing ng pagkagawa. Oh. Diba? Ayan po. Inukit, dinisay tapos isda. Ang galing. Ayan po.
Ito nakaharap sa atin. Nakaharap sa atin.
Kaya nga. Ayan, ayan po mga bro, mga sis. Ayan, oh.
Ang ganda ng isla, oh.
Ang ganda po ng isla. Ayan po. Dito po sa kabila, may alon. Dito na, ay, pakita mo doon. Dito po sa banda rito, walang alon. Diyan. Diyan po dito, walang alon. Dito merong alon. Sandbar po ito, di ba? Ang galing po, oh. Oo. Kung gusto niyo sa may alon, maligo, pwede. Kung gusto niyo sa walang alon, dito sa kabila lang. Tatawid lang po, mga bro, mga sis. Ayan, oh. Tingnan niyo po, oh. Po, mga bro, mga sis, ayan.
Ganda ng view, oh.
Ito niyo po ang view, oh. Ang ganda ng mga bundok. Ayan po, mga bro, mga sis. Ayan. Ayan po, oh. Ayan. Napakaswerte.
Nangitim na tayo, de.
Okay lang pong mangitim, may bihira.
<laughs>
Madali lang magpaputi. Mga isang linggo lang, balik na uli ang kulay pag nandun sa Manila. <laughs> Eh, pagkakataon na po ito. Ayan po.
Yung si Kelly, naghukay na.
Ah, sige, ayan po yung anak ni Boss Toto, naglalaro na sa buhanginan. Ayan po. Oh. Dito sa kabila, banayad. Dito sa kabila, may alon konti. Pakita mo na doon. Yan, may alon po, oh. May alon po dyan konti. Tapos, puro mga isla na po, oh. Napapalibutan po ito ng isla, mga bro, mga sis. Yan dito, oh. Banayad na banayad dito sa kabila.
Ganda nga ng, oh, ano natin, oh.
Oo. Ayan po, oh. Yan.
Oh, bakit umahon na kayo?
Ha?
Sino?
Anong nangyari? Ay, inom ka muna ng tubig.
Balik na lang.
Balik na kayo.
Mamaya.
Oo. Hindi na, lakad na. Sama na kay nanay.
Ay, bad.
Ayan po mga bro, mga sis, oh. Ang ganda po dito. Napapaligiran po ng isla. Tapos may sandbar. Ayan, may sandbar bro. Mga bro, mga sis.
Doon tayo punta.
Ayan po. Oh. Ayan, may sandbar po. Ayan po. At tingnan mo, may bangkang malalaki. Mga ano ito naman po itong bangkang ito. Mga nangingisda po ang mga sakay dito. Ayan.
Oh, ang ganda nga ng bundok oh.
Oh, ayan, ayan oh. Palakihan mo ipa ano konti.
Mm.
Ayan, ayan, ayan po mga bro, mga sis.
Mm.
Oh. Tingnan niyo, ang ganda oh. Ang galing talaga ng nature oh. Tingnan niyo po yan oh.
Oh, tingnan mo dito ang view natin yan.
Ayan oh, may naglilinis po itong ng basura. Itong mga basura po ito yung mga nadala ng alon. Oh, dito sa parting kabila, banayad na banayad, pero sa kabila may alon-alon po. Ayan po mga bro, mga sis oh. Napakaganda no, di ba? Ano, tahimik na, ay ba, tago, walang pollution po dito.
Mm.
Malinis po ang karagatan. Ayan, oh.
Tapos nililinis nila, di ba?
Oh, meron man pong mga konti-konting may naglilinis po ng basura.
Mga tagalinis ayun oh. Tignan mo yung naghuhukay oh. Nagwawalis.
Oh, ayan po.
Mm.
Nililinis po nila yung mga basurang nadadala ng alon. Hindi naman po maiwasan talaga yun na mayroon.
Mm.
Nililinis po. Merong kunting-kunting plastic. Hindi talaga minsan po maiwasan eh. Nadadala po ng alon papunta rito. Ayan, tingnan niyo po. Ang ganda ng kapaligiran. Oh. Diba? Sandbar. Ayan, tingnan mo, ang ganda. Sis Lisa, ipakita mo ang tubig. Ayan po. Banayad din yan. Dito sa kabila maalon, dito sa kabila banayad na banayad lang. Saka malamig po ang tubig dito mga bro, mga sis. Parang naligo sa ilog, malamig.
Yan, pahapon na, palubog ng araw.
Malapit na po mag-sunset. Ayan. Nagpunta din tayo kanina sa Bago Sipol na yun, ha? Yung Bago Sipol na isla.
Mm.
Ayan. Ganda, mga bro, mga sis, oh. Nakaka-relax po dito. Oo.
Relax na talaga, na-relax.
Ayan.
Relax ang ating vacation talaga, napakahaba, 21 days.
Oh, 21 days po daw kami dito ni Sis Lisa. Yun daw pong sabi. Yan. <laughs> Ang galing po talaga, oh. Diba? Sa kabila may alon, dito wala. Ayan, pakita mo yung mga alon na lugar. Oh, ayan, ayan.
Sarap po dito mga bro, mga sis. Yan, maalon dyan. Pero dito sa kabila, masarap po maligo. Dito tayo mag-overnight.
Dito kami mag-overnight.
Yan. Ayan po. Tayo dito.
Yan.
Ayan, ayan po. Ayan. Hello po. Ayan. Sige, sige. Kahit marami na po kami napuntahang isla, naka-anim na isla po kami, eh maaga pa naman po.
Nung nakaraan, apat na isla naman.
Sinamantala po namin dahil ng ano eh, bihira lang po ito mangyari. First time lang po namin ni Sis Liza dito sa lugar na ito sa Concepcion, Iloilo.
Concepcion, Iloilo.
Marami pong isla dito mga bro, mga sis. Maano talaga oh. Pag napadpad po kayo rito, matutuwa kayo dahil napakaganda po, napakaraming isla na pupuntahan. Dadalhin po kayo doon ng mga bangkero na masasakyan po ninyo mga bro, mga sis. Yeah.
Yan. Shout out po pala sa lahat ng aming mga subscriber.
Shoutout po pala. Opo. Salamat po sa inyo sa walang sawang
Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share and comment po. At pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga video.
God bless po.
God bless po. Ingat po tayo palagi. Yan po, napakaganda ng view dito.
Dito. Ayan, yan.
Yan po, oh. O, di ba?
Ayan. Okay.
Yan.
Po.
Bye-bye.
Bye-bye po.
Ang pakiusap ko lang po sa inyo, pag napanood nyo po ang aming munting channel, huwag nyo naman po na i-skip ang mga ads. Pinakatulong nyo na po sa amin. <laughs> Bye-bye po. God bless.